Sasayawin ko kayo, bibigyan ko kayo ng tig 50 ha, pambaho nyo bukas. Ha?
Okay.
O, alam niyo yung sayaw ha? Yung monkey? Five monkey?
Apo.
Ha? Okay, sige. O, kakantahin ko ha. Sino mauna?
Sabayan mo kanta.
Ikaw? Ikaw mauna? O, sige, dito ka. Okay, ha, kakanta ko ha.
Go.
Five little monkey, humpy dumpy. Mama called the doctor, the doctor said. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the carabao di batutin?
Meow.
Walang kagana-gana, walang sigwenta to. Walang sigwenta. Walang sigwenta, walang gana eh.
Akin yun eh.
Hindi. Ganahan mo, ganahan mo ba?
Oh, Next na.
Ganahan mo. Okay, game. Bili, bili. Gaganahan mo. Dapat magana, ha? Oh, magana. Gandahan mo. Ikaw na.
Oh, next. Next.
Oh, next, yung pusa.
Oh, next, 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 next.
Next daw, Shing Shing.
Okay, okay. Next, ha?
Bigay mo na.
Okay, game na, game na. Hindi, hindi pa. Mamaya na. Kinamata niya. Ah! Yun ako. Ah, bigay ito. Oh, bili, bili.
Sige, bigay mo.
Ah, oy, ay, hindi ka na rito. Ayaw mo, ayaw mo ng 50?
Ano to?
Oh, ba't pati ako naiiyak ko? Okay, dito ka, dito ka.
Ikaw naman, Shing.
O, Cheng, ikaw naman. Okay.
Ito, lapit ka kay Tito.
Okay. Five little monkey, humpy dumpy. Mama called the doctor, the doctor said. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How about the carabao di batutin?
Ay, galing. O, sila naman dalawa. Silang dalawa.
Oh, dalawa kayo, dalawa kayo.
Oh, di na.
Oh, dalawa kayo para magana ka. Bili.
Dali na, dalawa na.
Bili.
Oh, si, si siya na lang.
Oh, sige, sige. Ikaw naman. Halika rito. Halika rito.
Uy, ito, yung pira daw.
Halika rito. Oh, 50, 50.
Yay.
Halika rito, halika. Halika. Ah, dalawa kayo, dalawa. Uy, dalawa kayo. Kahit ano, oh, kahit ano. Oh, oh. Ano na? Pagbubuli ko kayo kambal, tingnan nyo. Halika rito, bili.
Tatay.
Halika rito. Halika rito.
I wanna be a tutubi.
O, yung tita na lang, yung, yung mami na lang.
Ah, yung mami na lang. Yung mami na lang. Ayaw niyo na lang eh. Yung mami na lang. Yung mami na lang. Ano niyo yung
Ikaw, ikaw doon, yung mami.
Yung mami.
Mami.
Yung mami na lang.
Mami, ikaw.
Halika rito yung mami.
Ko alam ko sa'yo yung gano'n.
Kunin mo yung ano, bili.
Kunin mo yan, oh, yung mami na lang daw.
Sabay mo. Sabay mo si ano, sabay mo si...
Ay, hindi ko ibibigay yung isang libo mo, kukunin ko yun.
Yan, oh. Oh.
Five little.
Ha?
Wala pa!
Hindi, wala pa, wala pa. Sige dito. Oh, sabay mo tita mo. Sabay mo, sabay mo dito ka. Dito ka.
Ba yan, tawa ko naman dito. Dito ka sa ano, yan.
Okay. Okay, yung tita, yung isang tita, ayaw?
Oy, oy, yung isang tita.
Oh, maalis na to. Dapat bibinyagan to eh.
Kasali siya.
Oo, oh, kasali to.
Ano?
Bibinyagan dapat eh.
Marunong sumayaw yun.
Bibinyagan dapat. Okay, okay. Ayan ah.
Ano?
Okay.
Dapat isa-isa muna eh.
Wag, iso-iso.
O, kakanta tayo, kakanta lahat ha. Five, six, seven, eight. Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor, the doctor said, Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How, how di kalabaw di batutin. Ah!
Parang tanga lang.
Bandang uli yung mga nanay sumayaw para mabigyan yung mga anak. Oh. Anak ng tete, wala. Oh, sige, sasayaw ko. Babalik niyo yung perang binigay, oh.
No. Ikaw naman. Wag na, wag na. Sayaw ka lang. Sayaw ka lang.
Sayaw.
Eh, hindi ko nga alam yun eh.
Sayaw. Ah, sayaw ka, sayaw ka.
Oy, clap, clap doon.
Five little monkey naghampi-dampi.
Hindi ko nga, nakabili, nakalimutan ko lang. Si, si Eyo siguro, si Eyo, pasayawin natin.
Ay, iyo, iyo. Walang sahod, walang sahod.
ikaw, ikaw, ikaw.
No, no, hindi na, hindi na, tama na.
Sayaw ka na.
Sayaw ka na.
Wala, hindi ko nga alam.
Okay lang yun.
Sayaw ka na.
Hindi ko nga alam.
Ah, sayaw na.
Sayaw na.
Oh, five
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Paano ba yan?
<laughs> Ay, kangaroo! <laughs> si mama naman.
Ay, ulit, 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 ulit. Five, six, seven, eight.
Five little
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ng tatlo, nakatago na kayo.
Kayo nakaupo.
Upo, subukan niyong tumayo. I wanna be a toto be twinkle star. How, how di karabaw di batutin. Yeah.